Ito, breaking news mga boss. PBBM, pinag-utos na paimbestigahan kung saan nanggaling ang tubig sa baha. <laughs> Ayan, PBBM, marami pong pinanggalingan ang tubig baha na yan. Siyempre, kung saan saang lugar nanggaling yan. At <laughs> hindi natin matukoy pag ipinagdugtong-dugtong natin kung saan ba nanggaling ang tubig na yan. Dahil sa mahabang panahon, nandyan na yung tubig na yan. Dapat siguro ang katanungan na tinanong dito ni PBBM ay kung bakit hindi pa rin naayos yung flood control sa lugar na yan bagkus sa malaking pondo na inilaan sa flood control projects dyan. Nilaanan ng 26 billion ng government ang Cebu City para mapaayos ang flood control dyan. Pero bakit isinalanta pa rin at umapaw pa rin sa ilog na yan ang baha sa nakaraang Bagyong Tino? Tingnan nyo naman at giniba nga yan mga boss ng Bagyong Tino at marami sa ating mga kababayang taga Cebu ang nasalanta at lumikas, may na mga nasawing pangbuhay dahil nga sa hindi maayos na pagpapagawa ng flood control na yan. At sigurado sa investigasyong gagawin dito ay manggagaling <laughs> naman siguro sa Dolomite Beach yan o kaya sa Davao City. At sigurado tayo mga boss na isisisi naman sa Duterte administration ang lahat na investigasyon na gagawin nila dyan. <laughs> So yan PBBM, mukhang may plano ka na naman para isisi sa nakaraang administrasyon ang lahat ng pagbahang ito sa Cebu City. Kung hindi ba naman, dapat nga ang tanong mo dyan, eh bakit hindi pa naayos yan sa malaking halagang pundo na ilaan sa Cebu City? So para sa inyo mga boss, tama ba na tutumbukin na naman ng PBBM administration ang nakaraan? Si Tatay Digong naman ang sisihin nila dyan. Sigurado tayo mga boss.